Yo, yo, yo! Hi guys! Magandang gabi! Mek T T V is back! So, you know, night gala po tayo today, tonight.
Ay, dito ko gusto kumain. Mang Inasal na
Pwede ba
Ayan.
lang.
halo?
Yeah! Oh, sige na!
Ate, Mang Inasal na lang.
O, Mang Inasal na lang.
Oh.
Take out lang ata.
Ha?
Oh.
Mang Inasal na lang tayo, please.
Pwede pa ba?
Mag-jogging na tayo.
Oh. Sabi mo, tanong natin, with halo-halo. Oh. Oh, take out na lang daw. Sorry.
Wala na, sarado na yung S M niya.
Yeah.
Bakit ayun dala mo ko?
Wala nang ano yun. Cathedral.
Ha? Ay, oo, dyan din.
Ayan guys, it's rainy night.
Pumunta kami dyan.
Ayan. Shout out po. <laughs> Oh. Ay, ginawa ng ano, ginawa ng, ginawa na palang hotel yan ng may Jollibee dyan dati. Uh-huh. Yeah! Yeah!
Water, ha? Huwag niyong kakalimutan.
Mm.
Water water.
Oo nga, ayan na yung dating ano, Jollibee yan, yung first floor yan dati.
Pa, dyan yata tayo kumain, di ba?
Oo. Tapos di,
Let's go!
oh, yan.
Ay, careful ha, slippery, mga kuya.
Welcome home, Mek T T V!
Yan!
Ayan. Anong gusto nyo? Jollibee o Jollibee?
Ano naman?
Oh. Ah, saan yung may halo-halo dyan?
Jollibee! Ay, may halo-halo ba tayo?
Wala, islar, ano, ma
Wala.
Inasal lang ata meron.
maplari ata.
Ma-prefer best
Kaso nga lang, tignan nyo, baka mamaya, ano na naman, take out na naman yata.
Baka hindi na rin sila magtaklap ng dine-in, ah. May dine-in pa po. Open pa for dine-in. Pwede pa may mga
Meron pa yata. Ano? Wala ba yung nakabakit ate, yung ganito na lang? Baka maka, mas makamura tayo. Yung ilang pieces na lang.
Tignan din yan ah.
Eh, yung ganun, di ba?
Ayan, bakit?
Ilang piraso ba yan?
Ilan ba laman yan? Eight pieces. Sa eight tayo.
Eight. Ayan o, may palabok. Ito may spaghetti.
Bagay. Kayo na bahala.
Oo.
Basta ako sa
Ganito na lang oh. Hiwa-hiwalay.
Anong hiwa-hiwalay? Ah, ito. Oh.
Eight pieces.
Oh, pito tayo, di ba? Hmm.
Dagdag na lang ng
Dagdag ng french fries sa atin eh. Yan. Wait lang guys. Order muna kami. Man masasabi mo man, nandito na tayo sa Jollibee.
Bida ang saya.
Oh, wow, bida ang saya. Ayun na, yun na lang yung gagawin kong ano niya ma. Oo. Ah, di ba? Kain, kain. Oh, pito. Yan na lang na. Pagdugtungin mo na lang yan.
Ito na lang, oh.
Kaya ito. Dini. Ito.
Dito. Kaya mo na kung dyan gusto nila.
Welcome to my S B. Yan.
Where? Ah, hindi na namin kaya.
Yan.
Pagod na kami. Salamat.
three in one na lang talaga. Wala guys. three in one na lang talaga. Bukas na tayo magkape. <laughs> Ayun, may coffee dyan. seven eleven, macchiato.
Tambay.
Yun guys, tapos na kami. Tapos na kami kumain. So, tara, let's go. Kung saan tayo makarating yung ating talampakan. Ah. Busog ka ma? Ha? Busog ka naman? Wala. Ayun, sige, C R ka na. Pwede ba yan?
Tayong tubig pa, oh.
Ayun guys, waiting po tayo ng ating ano, bidang saya. Oh, dito na tayo sa Baguio. Sa almost ano, dekada na.
Finally.
Finally, nakarating din ulit. So, wait lang natin yung ating makapagkain today.
Oh,
Ne? Kain tayo.
Hmm. Anong sabi mo dito, ma?
Bida ang saya.
Kain tayo ng bidang saya.
<laughs>
Kaya pang tissue pa.
Kunin mo na, ate.
Ate, o siya, wala kang gravy? Ang alat ng gravy.
Ha?
Ang alat ng gravy nila. twenty-four seven kung Jollibee ka.
Hindi yata.
Ito po.
Oh, Jollibee.
Oo.
twenty-four hours.
Ang galing. Sa Taiwan.
Alam ko twenty-four hours to kasi merong call center dun sa may pagbaba eh.
Hmm.
Kanino yan?
Eto?
Hmm.
Sa'yo yan. Ewan ko.
Ikaw?
Hindi man.
Di ba pwede mag-request ng water sa kanila?
Pwede.
Wala, wala na. Hindi ba kay Jamal ito? Ay, tubig daw siya. Wala.
Wala na kanin mo pa?
Ubod siya.
<laughs> Ikaw ah.
Ayaw ko na.
Tapos ito. Hati tayo. No, nakawan pa rin. Naka, papa naman, nakabungas ako. <laughs>
Hmm, kastiti ko guys. Kastiti seven eleven da dito eh. Hmm. Awan samit ti kapid to eh. Awan ti kapida nga eh. Tatay kape nga ako ati. Berbero kan may kaawan may.
Hmm. Ah, wala yung kape na ganoon. No, ate? Ganito lang nga kape, oh. Hmm. Tamang timpla. Great taste. Wala bang kape dyan na mainit?
Dito pa.
Meron? Saan? Ka ayan. Ay. Wala. Ganyan lang? Dapat nakalagay yan, macchiato, ganito, ganyan, americano.
Wala tayo isang bin lang ata.
Oh.
Ito oh.
Espresso.
Sir, may variant po yung coffee. Ay, ito. Ito pala pa oh.
Oh.
Oh. Wala kayo.
Mochaccino. Ayan, guys.
Spanish latte ako.
Ganito naman yung coffee, di, coffee nila sa seven eleven dito. An ano ba masarap dyan, ma? Ikaw yung magaling sa kape.
Ay, hindi nga ako to.
Ikaw, me. Ano masarap sa kape dyan? Sige na.
Ako, alam ko.
Sige na.
Wag yung, wag yung vanilla.
Spanish latte or French vanilla.
Miss, bigay mo kay...
Asan? O sige na, kung ano mo ako.
Walang washing dun sa ano natin?
Wala ata dun.
Cancel?
Bawal maglaba mo.
Oops, huwag kang umapaw. Hanggang dyan ka lang. Yari na, umapaw na. Umapaw na.
Ha?
Umapaw na.
Gumawa ka. Patulong ka. Mas mo nga pa.
Tapos na ba yan?
Stop mo kasi. Ang mo.
Ba't may ni-stop?
Eh, puno na eh. Bilis. Dahan-dahan. Ay.
Wala bang takip nito?
Tanong mo kay Kuya, pas.
Umapaw, boss eh.
Eh, tapon mo na lang dyan sa yung
Wala bang takip nito?
Dun pa.
Sige na, igupin mo na para maubos.
Papa, ano sa'yo pa? Medium or large?
Ito daw.
Iced?
Hindi. Hot.
Walang ano?
Ay, ito, meron dito.
Holder.
Hot.
Hot ka?
Baso, baso.
Mm-mm.
Ano, large o medium?
Or may large ba yan?
Oo.
Ayan. It, yan yata yung small niya eh.
Di ba ayaw mo matamis? Ano kay Papa me?
Hmm. Ayan, dagdagan ko na ng tubig doon.
Ay, di yung ano, French vanilla.
Number one, two, three.
Yes. Bibili tayo.
French vanilla ano. Ito? Medium ata to eh.
Alert.
Large yun ate. Ito sa gitna.
Large, ito large. Ito large.
Pa, mas malaki to oh.
Ay.
Oo.
Saan?
Large yan.
Ah, pares lang ba presyo? Hindi ah.
Okay lang yan.
Nagaganyan ka ba?
Sa school.
Masarap.
Depende sa branch yun nasa
Ay, ganun.
Wala bang takip niyan?
Hindi nga touchscreen sa amin eh.
Doon sa, ano, sa counter po.
Depende nga yun sa branch.
Hmm. Dapat ganyan may kasama ng gatas, guys.
Hindi pa, bukod yung ano nila, bukod yung gatas.
Ganun nga doon eh.
Ay,